Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, ano man ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Ama, ng Espiritu Santo. Nabubuhay at tagahari, isang Diyos, magpasa walang hanggan. Mga kagabay, isang, uh, may isang uh, Lunes ng umaga sa isang syudad nang uh, ang isang miyembro o isang kasapi ng uh, Public Safety and uh, a Public Order and Safety Office ng uh, naturang syudad ay nagmamanman sa isang kalsada papasok sa City Hall. Ang pusong ito ay uh, kilala sa kanyang pagiging napakahigpit ngunit matapat na pagmamando o pagmamanman ng trapiko, lalong-lalo na sa mga matao at, at maraming sasakyang mga lansangan. At ayon sa nama, mga nakakakilala sa kanya, pangarap ng pusong ito ang magiging pulis. Subalit, dahil sa kanyang uh, kakulangan sa edukasyon, hindi siya natanggap bilang isang alagad ng batas. Kaya pinili na lamang niya ang magiging membro ng POSO. Nung naturang Lunes na yan, mag-aalas siyete ng umaga at flag ceremony na sa nasabing City Hall. Marami na ang mga pumasok ng mga sasakyan, hanggat isang sasakyan, isang magarang sasakyan ang pumasok. Ngunit bago ito nakapasok sa City Hall, hinadlangan ito ng naturang puso. At ang kumatok sa salamin ng pintuan upang mabuksan. At ang dumungaw ay ang City Mayor ng naturang syudad.
Hindi naman kaila marahil sa pusong yan na ang kanyang sinitang sasakyan ay ang sasakyan ni Mayor. Alam niya yun dahil matagal na siyang puso at matagal na siyang nagbabantay ng kalyeng yan. Dumungaw si Mayor, sumaludo ang puso at magalang na nagsabing, "Magandang umaga po, sir." At ang tanong ni Mayor, bakit? Ano ba ang uh, aming traffic violation? At ang sabi ng uh, puso na nakasaludo pa rin, pasensya na po, Mayor, lumabag po sa batas trapiko ang iyong driver. At uh, buong galang na, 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 na humingi ng paumanhin sa mayor upang ibigay ang ticket sa kanyang driver. Matapos ang insidenteng yun, bago nag-flag ceremony, pumunta na ang uh, puso sa kanilang tanggapan at agad na naghubad ng kanyang uniforme, kinuha ang kanyang gam- mga gamit, inayos, sapagkat alam niya na ipapatawag siya ni Mayor. At hindi siya nagkakamali. Tinawag na siya ng kanyang hipi, hipi ng puso. Pagdating niya sa uh, uh, City Hall grounds, handang-handa na ang uh, flag ceremony. Kaya ginanap na ito. At matapos ang flag ceremony, tumayo ang mayor sa gitna sa harapan ng mga empleyado, kasama ang mga bombero at ang mga pulis. Samantala, ang puso nito, kabado na. Subalit handang-handa na siya upang tanggapin ang anumang parusa at maaaring kabilang na dito ang pagtanggal sa kanya bilang isang puso officer. Nagsalita si Mayor. Wala man lang bahid na galit sa pagsasalita ni Mayor. Mamaya-maya, nagbiro pa si Mayor. At ang sabi ni Mayor, commercial muna tayo. So, nagtatawanan yung mga City Hall employees, City Hall workers, City Hall officials. At ang at uh, tinawag ni Mayor ang hepe ng puso. Kasama na ang hepe ng polisiya, tinawag niya sa kanyang harapan.
At uh, pinabigay niya doon sa puso member ang kanyang mga gamit bilang puso sa kanyang hipi, ang hipi ng puso. At dito nagsimula na ng kanyang pagsasalita si Mayor at ang sabi, kung lahat ng mga nandito sa City Hall, kasama na ako, kasama na ang pinakamababang janitor, ay magiging tapat na maglilingkod, katulad, binanggit ang pangalan ng puso niya nabigla dahil ang akala niya siya ay kagalitan ni Mayor. At tinawag ni Mayor ang hepe ng pulisiya na noon may dala-dalang uniforme at kagamitan ng mga pulis. At tinawag ni Mayor sa kanyang harapan ang hepe ng puso at ang hepe ng pulis. Samantala, tinawag niya ang uh, hanggang sa mga oras na yun, hanggang sa mga sandaling yun, kabado pang puso. At ang sabi ni Mayor sa kanyang talumpati, na dahil sa katapatan ng pagtupad ng kanyang pagtungkulin ng pulis, ah, ng puso niyan, ito ay kanyang bigyan ng gantimpala, ah, na ito ay kanyang bigyan ng gantimpala at magiging isang ganap na pulis na may ranggong sarhento. Nabigla ang lahat at isinalaysay ni Mayor ang pangyayari. At tinawag ni Mayor ang hepe ng puso upang tanggapin ang mga kagamitan ng puso na aalis na. Tinawag ang pulis at ipinasuot doon sa puso niyan ang uniforme ng pulis kasabay ang pag-abot ng isang checking tatlumpung libong piso bilang pabuya o bilang insentibo. At ang uh, puso niyan ay nagiging, natupad ang pangarap, nagiging ganap na pulis, nagiging sarhento. Ang aral, mga kagabay, ng ating salaysay na ito ay mabunga ang magiging matapat sa tungkulin. Batay nga, ayon nga sa mayor na yan, ang sabi niya, kung lahat magiging matapat sa tungkulin, walang anumang anomalya sa gobyerno. Walang magiging makasalanang traffic enforcer at walang magiging violators o suwail sa batas trapiko. Napakagandang aral para sa lahat ng mananungkulan sa gobyerno ang pangyayaring ito. Sa totoo lang, alam natin kung saan ito nangyari. Alam ng inyong kagabay. Kaya nga lamang, Huwag na tayong magbanggit pa at uh, medyo matagal-tagal na yun. Nakaraan na yung COVID, kaya isa lamang ang masasabi ng inyong kagabay na sana lahat ng mga government officials mula sa pinakamababa tututal, tutulad sa nasabing pusong nagiging ganap na pulis.